Magandang gabi po at tayo nga po pinapanood ni na Maylin at ni na Russell, si Ninita, yung pagdating ni Madeline doon po sa bahay nila kasama si Sir Paul. At binigyan nga po siya ng isa pang pagkakataon para makapag-aral siya at sana pagbutihin na niya yung pag-aaral niya at alamin nga po natin kung ano yung mga reaksyon ulit ni na Maylin dito sa kay Madeline.
Ganito kasi yun. So, balik tayo ulit, refresh natin yung utak natin. Okay? Bisaya mo, naintindihan mo ba yung Tagalog ko? Oh.
Naintindihan ko.
Naintindihan mo ka? Okay. Kaya namin, di ba, kinuha ko si Madeline, dinala doon. Sa pakiusap niya sa akin na doon na siya pag-aralin para madala doon sa ano, Cavite. From the start, alam ni Madeline na magkaiba sila ng sponsor, na Maylin at saka siya. So isang taon, di ba, pinag-aral siya dito, continuous ang support. Dinala sa Maynila o sa Cavite para doon na mag-aral. Tapos, ang point doon, kaya doon siya pinag-aral para nakikita ng sponsor yung kanyang ginagawa at may nag-aalaga.
College.
Ngayon, ang naging desisyon ni Madeline ay umuwi na dito. At hindi na siya babalik.
Naanod lang po niya, sir.
So ngayon, pag bumalik po siya dito, ito yung mangyayari. Okay? Ang sponsor niya, bumitaw sa kanya. So, ibig sabihin, nag-stop. So kung kahit dito siya mag-aral, wala na siyang matatanggap na allowance. Alam niyo kung bakit? Kasi si Madeline ay nagdesisyon na talaga siyang uuwi dito. Hindi na siya babalik para doon mag-aral. Kinukonvince namin siya paulit-ulit na huwag yan ang maging desisyon mo. Marami kaming pag ano sa kanya, pagkukonvince na huwag. Kaya lang, siya na mismo yung nagdesisyon na uuwi na dito. Kaya ang isa pang rason niya ay kung uuwi, kung hindi daw siya doon mag-aaral, talagang uuwi siya dito.
Nangyari buhok mo?
Pero kung doon daw siya mag-aaral, dapat nasa akin.
Tintiran kasi.
So, gusto ko lang linawin sa inyo na mali yung ganong mindset. Na ang bata, kaya namin kinuha dito, mag-aral lamang.
Mawawala yung buhok.
Na kahit sinong sponsor ang magpaaral sa kanya, pupunta lang siya.
Yung mga ano din ang sawa.
Hindi siya yung mamimili kung saan siya dapat. In the first place po, si Madeline ay una pa lang, iba na ang sponsor niya. Hindi sila, hindi ako, hindi sila sponsor niya na Madeline. Magkaiba. Iba yung pinanggalingan ng sponsor niya at saka ng sponsor niya na Madeline, ay ni Mylene. So ang pinupoint ko po dito, Dapat si Madeline ay nag-focus lamang sa pag-aaral. Labanan yung pagkamingaw sa inyo, labanan yung lungkot, labanan niya yung, basta yung hirap na pagdadaanan niya bilang isang scholar. Pero gusto ko lang din linawin po na never siyang pinabayaan. Hindi siya pinabayaan ng sponsor, hindi siya tinratong katulong. Nabuhay prinsesa siya. Hindi siya kung anong gusto niya binigay. Ang naging problema lang po ay si Madeline mismo. So ngayon, oo, kaya kayo bilang magulang, kayo yung kumausap sa anak niyo.
Nanghihinayang yung nanay niya, oh.
Okay, ang unang mangyayari dito, uuwi siya dito, dito siya mag-aaral. Yung allowances kinat na ng ating sponsor. Ibig sabihin, wala na siyang matatanggap dahil sinukuan niya. Pangalawa, pag umuwi siya dito, yung hirap na papasanin niya ulit. Kasi baon ni Madeline, grade 9, grade 9, tama? Kayo ang magsusupport niya. So bilang magulang, responsibilidad yung pag-aralin ng anak ninyo, kakayanin. Kaya pag umuwi siya dito, kausapin niyo mabuti at iparealize sa kanya na ang pag-aaral ay napaka-importante at hindi huwag pag walang bahala. No? Mamaya off cam, sasabihin ko sa inyo yung mga naging dahilan, no? Kung bakit bumitaw ngayon yung sponsor sa kanya. Ha? Ako naman, dahil naririto kami at nakikita namin kayo, hindi naman pwedeng dadaan-daanan din lang namin kayo kung si Madeline ay nahihirapan sa pag-aaral. So, nandiyan naman kami para tumulong, pero may gusto akong matutunan na isang bagay niya na dapat niyang ma-experience at maging aral sa kanya. Na itong ginawa niya ay maging lesson. Ha?
Ano kayong ginawa ni Madeline, no?
Tapos kayo pong mga magulang ay kayong gumabay kay Madeline kasi
Ginawa ni Madeline?
wala siyang ibang mapagsasabihan kundi kayo at walang ibang
Umuwi. Kung ano yung baka yung may ugali siya,
Umuwi nga.
magpapangaral kundi ang magulang ninyo na rin.
ganyan.
Ha? Minahal po namin si Madeline.
Ano?
Kaya lang may problema talaga si Madeline in terms of sa pag-aaral at sa sarili niya. Na yun yung dapat niyo ituturo. Ha?
Oh, ayan. Ninita, narinig mo, Ninita?
Okay.
Ano, madaming bata.
Narinig mo, Ninita?
Daming bata. Naglalaro yan, ah. Naglalaro yan. Yung bata. Daming bata.
Ayan na si Madeline. Punta na sa kanilang bahay.
Si Madeline.
Parang wala lang sa kanya.
Sa pagkakataong ito ay hindi natin inaasahan na ang masaya sana niyang pagbabalik ay medyo nagkaroon ng kalungkutan dahil sa mga nangyari.
Tatapatin niya yun dyan.
Pero ganun pa man ay alam ko magiging masaya rin si Madeline sa kanyang pagbabalik dahil ito ang kanyang kagustuhan.
Hindi na sasabihin sa ano. Ano nga, umayos yung bahay nila.
Kagustuhan na dito mag-aral at muling makapiling ang kanyang pamilya. Tingnan mo si nanay mo umiyak. Mm. Nasabi ko na sa kanya ha, yung mga nangyari.
Nanay din.
Okay? Oh. And yung decision mo na dito ka na lang, hindi nila alam yun. So, hindi nila para mas maintindihan nila. Nalulungkot ang nanay at tatay mo.
Hindi naman umayos yung pamilya niya. Oh.
Alam mo, sa halip na ang pag-uwi mo ay napakasaya lang nila. Hindi na sila naging masaya. Kasi yung desisyon mo na yan at yung mga ginawa mo.
Kapatid ni Papa parang wala sa
<laughs> Siyempre, nanghihinayang din yung tito mo. Oh. Ayan, oh, malungkot si Papang.
Humingi ka ng sorry sa nanay at tatay. Ha? Humingi ka ng tawad kasi sumuko ka. Pasaylo. Mag-aaral kang mabuti dito, ha? Okay. So, naistorya ko na sa nanay at tatay ang nangyari. Okay? So, wala na tayong magagawa doon.
Tulala-tulala talaga dito ko eh.
Okay? So, ngayon, ako, yung mata mo, yung mata ko nasa sayo dito, tsaka sa kanila.
Wala sa sarili.
Okay? Dahil nandito ka na, mag-aaral kang mabuti.
Opo.
Makikinig kang mabuti sa akin, ha? Okay?
Ayan, nagsasalita na.
Bibigyan kita ng challenge mo. At para ma-realize mo yung ginawa mong mga mali, wala namang iba nang tutulong sa'yo, kundi ang mga magulang mo.
Ah.
Kapag sila pa ang sinuway mo, paano ka na? Ha? Nandito na yung mga tukso. Maaari kang maaga makapag-asawa.
Mm.
Sinabihan ko rin sila na bantayan ka.
Yung pagbabarkada mo dito, bawal. Okay? Ngayon wala ka ng cellphone. O kung ano man yung mayroon ka dyan. Imo-monitor kita. Kasi mula ngayon, kahit wala ka na dun sa sponsor mo, ayoko naman na ikaw ay may, kumbaga wala ka nang marating sa buhay. Nakita mo yung mga silingan mo, tama ba? Mga silingan mo, mga kapitbahay mo, si Madili, ay si Judy Ann, si Chabelita, ay may mga natatanggap, may allowances.
Silingan.
So hindi namin matitiis na ikaw ay pabayaan. Kahit paano tutulungan pa rin kita na dito ka mag-aral. Pero papatunayan mo sa akin na ikaw ay nagbago na. Ha? Imo-monitor ko ang grade mo. Ha? Lahat imo-monitor ko. Ha? Kasi nakakaawa ang tatay at nanay mo.
Payat na nga yan, papa mo.
At saka yung mga kamag-anak mo na umasa sa'yo, na darating ka dito, na masaya lang, at mayroon kang kinabukasan. Paano ngayon? Di wala. Wala silang sayang nararamdaman. Siguro masaya pa rin kasi nakita ka nila. Oh. Ha? Mag-aaral kang mabuti dahil susubaybayan kita. Kapag ako may nakita isang pagkakamali mo, ha, kasi bibigyan kita ng chance eh. Sorry to say, pag nagkamali ka, wala nang second, third chance. Wala nang third chance, ha? Siguro maging fair din naman ako mga kababayan sa ganun. So, syempre, pag pinag-aaral, mag-aral. Ha? Okay. Nandito ka na, ayusin mo yung pag-aaral para kung ma-develop ulit ng ma-develop, oh, dahil kasama mo na yung pamilya mo, mapupunta ka sa akin. Tatanggapin kita. Ha? Pag-aaralin kita doon. Pero patunayan mo sa akin na karapat-dapat ka at gagalingan mo sa iyong pag-aaral. Pero kapag wala akong nakita, Madi, sorry. Kasi ginawa ko na yung part ko eh. Para matulungan ka. Hmm? Okay, sige. Makikinig ka sa payo ng iyong mga magulang. Ha? Okay. Ano pong gusto niyo sabihin kay Madeline?
Tagalog. Kira ko naman sir.
Oo, may laman. Hmm. Bisaya na lang. Bisaya.
Kanang ako sir no, ako isasulti sa akong anak sir no, kanang uli naman jud ka diri. Kanang paningkamot jud eskwela nga. Kanang di pa jud ko gusto nga kanang masayo sa minyo ba, kanang sulod sa uyab-uyab sir.
Ah. Ah.
Kanang gusto jud namo nga kanang maka graduate siya sa kanang makakuan jud siya ang kuan ba, pangandoy jud niya.
Ah.
Kanang dili jud siya mosulod sa amo nga wa jud niya makagrado siya.
Papa niya.
O, tatay, ikaw.
O mao ra gyud na, sir, kay kabahin ra sa ko, sir. Pasalamat man ka, sir, na di tabangan ta kay para at least na kagawas ta kalisod sa parte sa among anak na maka ibang kalkol. Karon kay mao na akong idugang sa akong anak. Kung kinsa gi istorya ni sir ang gi pasabot nako sa akong anak.
Sabi niya, imbis nagpapasalamat daw sila kasi tinulungan.
Bawal jud ang barkada, maglaag kada gabi kuan kontra mo laglag kung kanay adlaw na.
Tapos na ganyan daw yung isip ni Madeline.
Last chance. Malinaw ah, Adi?
Wala po yan.
Okay. Sige mga kababayan. So, sige, papasukin mo na yung lola kasi namiss niya ng mga kamag-anak. Oh, para makita ka nila.
Nakasikan ko
Oh.
Lola.
Lola.
Hindi na
Oh. Oh, mga kapatid mo. Asan yung mga kapatid?
Lola niya. Lola.
Lola ni Maylin yan, oh.
Papa ng mama ng mama niya. Si Ate Jo!
Sino yan?
Oh, ba't nag-iiyakan? Ano yan, lola niya?
Oo.
Ate ni Madeline? Abay, madadrama pala yan sa inyo, no?
Tita. Oo.
<laughs>
Yes, ka.
Kahit sobrang ano na yun si ate, minano pa rin si Madeline.
Kayon. <laughs> Ayun, nag-iyak yung mama ni Maylin.
Si Lola, nasusunod na din dyan.
Oo.
Ayan na.
<laughs>
Ay.
Oo, nakita ni Maylin po yung kanyang mama.
Oh, ayan. Oh, enjoy nyo yung moment na to, ha. Babalik na lang sa isang araw, ha. At kami may pupuntahan pa. Pupunta ako. Ay, sarap.
Oh, magkaon kayo, kamuti na eh.
Oh. Alam mo, may kamote agad handa. Ayun, talaga.
Ah. Ayan, paborito ni Ninita.
Asa itong isang pinakadako mong kapatid? Lalaki.
Oo,
Ha?
Si Kirsten.
ganda mukha ni ano.
Ay, bakit ikaw?
Waro.
Naka-lipstick din ikaw ah.
Ah, sige.
Ah, kaya nga, lipstick,
Oh.
Si Ninita.
lipstick.
Oh, ayan, kamote. <laughs> Kung gusto mo ng kamote, halakin mo na. Ay, naku, Rudy kang bata ka.
Ayan, siya agad ang kumain. Hindi mo na inalok si ano? Tama itsura, oh. Abay siya.
Si Lola, oh, yan po ang kanyang lola. Alis na kami para ma-enjoy nila yung moment na makasama niya ang kanyang pamilya, ha? Bye-bye. <laughs> Aral kang mabuti, ha?
Oh.
Ay, lagi tulala tito ko.
Nag-enjoy kayo, nakasama kayo.
Ano masasabi mo, May, sa napanood natin ulit na nasa bahay na ngayon si Madeline?
Masaya po ako dahil nakarating din po sila sa bahay po nila. Pero nalungkot din po ako kasi naging decision niya po niya na hindi na po siya mag-aaral dito. At sana ma-realize niya yung naging decision niya kung tama ba o mali. Sana pa, ano, pahalaga niya yung sinabi ni Daddy Paul. Mabigyan pa po siya ng pangalawang pagkakataon at sana pahalagahan niya po yun.
Ayun, ayan.
Kaya B, pahalagahan mo, mag-aral ka ng mabuti kasi nakakahiya naman kay Daddy Paul. Kasi siya na yung sumagot sa mga pangangailangan mo ngayong pasukan at sana halagan mo talaga ng mabuti. Mag-aral ka ng mabuti dyan.
Masasabi mo, Ninit?
Lungkot po ako.
Malungkot din si Ninita.
Kung talaga may pangarap ka, patunayan mo yan.
Yan. Ano man, Russell?
Masaya ako, Madeline, nakarating ka ng ligtas sa iyong pamilya. Pero sana pahalagahan mo yung sinabi ni Daddy Paul na bigyan ka ng second chance. Sana mag-aral kang mabuti dyan, Maddie.
Ayan.
Sinabi ni
Ganda na sinabi na ni na Miley.